Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Capricorn. Ngayong Martes, Pebrero 4, ang mga bituin ay nag-aanyaya sa iyo na magmuni-muni at magbalik loob sa iyong sarili. Ang iyong likas na ugali na itago o pigilin ang mga damdamin ay maaaring magdulot ng isang bagyong emosyonal sa loob mo, na nagiging sanhi ng isang panloob na hidwaan na mahirap lutasin. Kung madalas mong isakripisyo ang iyong emosyonal na pangangailangan upang masunod ang mga responsibilidad, may mga pagkakataon na ang hindi pagtanggap sa iyong nararamdaman ay nagiging sanhi ng mga tensyon sa iyong katawan at isip. Kung ang mga ito ay hindi natutugunan, maaari kang mawala ng balanse sa iyong personal na buhay, trabaho, at relasyon. Kaya naman, ngayon ay isang mahalagang oras upang maglaan ng sandali at magpahinga. Huminto at tanungin ang iyong sarili kung paano nakakaapekto sa iyong galak at kasiyahan ang pakiramdam ng pagpapahalaga. Ibigay mo sa iyong sarili ang pagkakataon na magpatawad at magpakasawa sa kaligayahan na dulot ng pagyakap sa iyong tunay na nararamdaman. Sa araw na ito, habang ang buwan ay nasa Taurus, mararamdaman mong mas pinaiting ang iyong mga pandama, at ang mga karaniwang bagay sa paligid mo ay magmumukhang mas maganda at kahali-halina. Sa bawat simpleng bagay, makikita mong may kabigha-himala, at ito ay magbibigay ng kasiyahan sa iyong puso. Ang mga maliliit na detalye ng iyong kapaligiran ay magiging pinagmumulan ng inspirasyon at kapayapaan. Pwede mong mapansin ang kagandahan ng isang simpleng bulaklak na naglalabas ng kakaibang amoy, o ang mainit na tasa ng tsaa na nagpapasaya sa iyong araw. Ipagdiwang ang bawat pagkakataon upang sumaya sa mga simpleng bagay, dahil ang mga ito ay nagdadala ng kasiyahan na hindi mo akalain ay makakamtan. Kung nagkakaroon ka ng mga problema o tensyon, baka ang mga maliliit na sandali na ito ang magsilbing sandigan mo upang magpatuloy. Ang mga detalye ng iyong araw ay nag-aanyaya rin sa iyo na mag-usap at makipag-ugnayan ng mas malalim sa iba. Ang araw na ito ay nag-aanyaya ng mga makabuluhang pag-uusap, kaya gamitin ito bilang pagkakataon na magbukas ng iyong puso at makinig ng tapat sa iba.
Maaaring mayroon kang mga damdaming hindi mo pa nailalabas, at sa pagtangkilik ng pag-uusap, magbubukas ang mga pagkakataon na magbigay daan sa mas malalim na koneksyon sa mga taong mahalaga sa iyo. Huwag matakot na ipahayag ang iyong mga damdamin at saloobin. Ang pagpapahayag ng iyong nararamdaman ay hindi pagpapakita ng kahinaan, kundi ng lakas at pagnanais na maunawaan. Magtulungan kayo ng mga tao sa iyong paligid upang magtagumpay sa lahat ng aspeto ng inyong buhay. Mahalaga na ngayong araw ay magtiwala ka sa iyong kutob at mga intuisyon. Ang iyong pakiramdam at unang reaksyon sa mga sitwasyon ay may kahalagahan at makakatulong sa iyong paggawa ng mga desisyon na naayon sa iyong mga pinahahalagahan sa buhay. Magtiwala na ang iyong intuisyon ay magdadala sa iyo sa tamang direksyon, na makakatulong sa iyong pakiramdam ng kapayapaan at kaayusan. Kung ikaw ay nahihirapan sa mga desisyon, bumalik sa iyong puso at tanungin ang iyong sarili kung ano ang makakabuti sa iyo at sa iyong kapwa. Huwag matakot magtiwala sa iyong sarili at ang mga hakbang na iyong tatahakin upang makamtan ang iyong mga layunin. Ang iyong mga desisyon ngayon ay magdadala ng mga pagkakataon para sa mga positibong pagbabago sa iyong buhay. Sa mga sandaling ito, ang buwan sa Taurus ay magbibigay ng pagkakataon na itaguyod ang mga halaga ng pagiging grounded at ang pagyakap sa mga simpleng bagay sa buhay. Ang kabutihang dulot ng Taurus ay magbibigay ng panibagong pagtingin sa iyong mga emosyon, at tutulungan kang makapag-focus sa mga bagay na tunay na mahalaga. Ang pagiging konektado sa iyong paligid ay magpapalakas sa iyong kaluluwa, at ang mga simpleng gawain ay magbibigay sa iyo ng kalinawan at kabutihan. Pumili ng mga aktibidad na magdudulot ng kaligayahan at kaginhawahan sa iyong buhay, tulad ng paglalakad sa kalikasan, pakikinig ng musika, o pagbabasa ng isang libro. Sa pamamagitan ng mga ganitong gawain, mapapalakas mo ang iyong sarili at matutulungan mong magpatuloy sa iyong paglalakbay. Sa araw na ito, ang mga bituin ay nag-aanyaya sa iyo na yakapin ang kagandahan ng buhay sa pamamagitan ng mga simpleng gawain at pagpapahayag ng pasasalamat. Sa mga maliit na hakbang na iyong gagawin, makikita mong magbubukas ang maraming oportunidad na magdadala sa iyo ng kapayapaan at kaligayahan. Maging bukas sa mga bagong karanasan at makipag-ugnayan ng tapat sa mga tao sa iyong paligid. Bawat hakbang ay makakamtan ng tagumpay at magsisilbing basehan para sa mas maliwanag na bukas.
Payo, maglaan ng oras para sa iyong sarili at pahalagahan ang bawat sandali ng iyong buhay. I-reflect ang iyong mga nararamdaman at maghanap ng mga pamamaraan upang mapanatili ang iyong emosyonal na balanse. Ang araw na ito ay magandang pagkakataon upang palakasin ang iyong pakiramdam ng pagmamahal at pagpapahalaga sa sarili. Huwag kalimutan na pahalagahan ang bawat hakbang na iyong tatahakin at magbigay pansin sa iyong mga emosyon upang mapanatili ang iyong kaligayahan at pagkakabuo ng iyong sarili. Mga swerteng elemento, ang kulay na magdadala sa iyo ng swerte ngayon ay berde, na kumakatawan sa paglago at pag-renew. Ang numero 4 ay magsisilbing gabay para sa pagkakaroon ng stability at mga matatag na hakbang sa buhay. Ang jade na kristal ay magbibigay ng kasiyahan at kalinawan sa iyong isipan at damdamin. Ang mga gawain na makakatulong sa iyong swerte ay ang pagmumuni-muni, ang pagpapakita ng pasasalamat sa maliliit na bagay, at ang paglaan ng oras para sa mga tao at bagay na mahalaga sa iyo. Payo sa pagwawakas, patuloy na magtiwala sa iyong sarili at yakapin ang lahat ng aspeto ng buhay. Ang iyong lakas at tapang ay magdadala sa iyo ng tagumpay at kasiyahan sa hinaharap. Magpatuloy sa pagbuo ng mas malalim na koneksyon sa iyong mga mahal sa buhay, at alagaan ang iyong emosyonal na kalusugan upang mapanatili ang iyong kapayapaan at kaligayahan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.